Ito, ang meron. Dito. There. Anong, bakit gaganong-ganon kayo, gegewang-gewang kayo?
Ito yung problema ko, di ko na maabot yan, bawal magmedyas, di ko
Upo muna kayo. Ano nangyari sa inyo, tay? Pero bakit gan? Bakit parang tuhod at paa nyo masakit?
Pinsa apektado kasi.
Apektado siya.
Opo.
Ano ba nangyari sa inyo? Yung naalala nyo, ano yun na? Nadulas kayo? Nagbuhat kayo? Ano? Bakit nauwi sa ganyan lakad nyo? Bakit ganyan?
Una rin sa probinsya kami, nahulog ako sa kabayo, sa tumama.
Yun.
Tapos, ngayon, baliwala ko lang kasi okay naman yung ano. Ngayon, magtrabaho na ako dito sa crossing pool.
Sige, ingat kayo.
Di, yan na din, hindi ko na
Nagpa-x-ray kayo, nagpa-x-ray kayo.
hindi naman kasi
Anong pina-check up nyo? Anong ginawa nyo ngayon? Aksyon. Anong ginawa nyo aksyon?
wala pa wala.
Wala pa. Hinayaan nyo lang. Ilang buwan na kayong ganyan?
Ano na to, nasa 15 years na. Kaya lang ngayon, hindi na,
Eh, sa tagal ba naman ng panahon, tay, dapat kahit papaano may naging aksyon kayo dyan.
sa hirap.
Wala kayo, hindi nyo man pina-x-ray, hindi kayo curious malaman kung anong masakit sa inyo. Wala, hindi kayo nagpa-check up.
Wala naman kasi hirap ng buhay nga tayo, makakaano sa pamilya ba?
Oo, okay, sige na.
Oo, talagang ano, oo.
Naiintindihan ko na kayo.
Kaya nagtataka, pagtataka ko, ito, mahaba itong kabila.
Sige, higa kayo dyan.
At ito ko, pag titingnan ko sa salamin, ito bagsak na itong kabila.
Eh,
Oh.
oo nga, ano, maliit na itong foot nyo.
Oh. Hmm.
Sige, higa kayo dyan.
Ang yan ang dinadaing ko talaga, gusto ko maka
Tignan natin. Sige, higa kayo. Tignan ko kung ano may tutulong ko tayo. Higa kayo dyan.
tanggalin mo na ito.
15 years na kayo, no? Eh, siyempre, gawa nga ng hirap ng buhay, hindi nyo mapaano.
Oo. Eh, hindi ko ito madala kami. Eh, talagang itaguyod ko yung pamilya. Tanggalin mo medyas ko para maano.
Higa. Nalaglag pala kayo dati sa kabayo.
Dati sa probinsya kasi, ako magte-training ng ano ng kabayo. Sampa. Ay, pati pag ano ng kalabaw nito, baka ako. Dun sa kabayo ako nadali.
Eh, relax lang ha. Higa ba?
Kasi pagtulog ko, di ko maitong formal na ganyan.
Layo, di ba? Ito, mahaba to. Nararamdaman mo rin to, mas mahaba, no?
Mahaba yun nga po eh.
Yan.
Yun na, bumabara kaya pala.
Yan ang inaano ko, parang ugat ka ko na naipit. Minsan naman okay naman siya. May minsan pagka malamig na katulad na
Yeah. Malalaman mo to, ito, pasok to sa AVN. AVN. Pagka pina-x-ray nyo to, ganito ang gawin nyo. Hindi ko kayo sisingilin. Yung ibabayad nyo rito, yun na lang ipa-x-ray nyo. Mura lang x-ray. Mga 500 yung x-ray. Oh.
Saan yan?
Saan ba kayo malapit?
Sa ano kami, dyan sa
Bagong silang po.
O yan, dami dyan. Daming ano dyan.
Phase 10, sa may lapit simbahan.
Ang daming clinic dyan. Oh, yan ha. Hindi ko kayo sisingilin para makapagpa-x-ray kayo. Para malaman nyo kung ano yung nasa loob. Okay? Sige, tigasan mo.
Ito talaga ano, dito banda.
Tigasan nyo. AVN to.
Tigasan mo.
Tigasan mo. Sige, ipitin mo ko. Ipitin mo. Ipitin mo. Ipitin mo. Sige, ipitin mo. Sige, lakasan mo. Sige, ipitin mo. Sige, lakasan mo. Isa pa. Ipitin mo. Sige, lakasan mo. Sige, ipit. Okay, thank you. Isa pa. Pa. Tagilid ka. Pa-x-ray niyo yung balakang niyo bukas, ha? Kahit pa nagalaw ko na. Wala namang magiging fracture yan. Pero yung ano, sa dugtungan, para malaman nyo rin kung ano nangyari kasi baka sira na yung head femur nyo eh. Para ma-actionan kung anong vitamins ang pwede sa inyo. Okay? Kaya yung sa vitamins. Marami naman sa center ng mga vitamins eh. Pwede kayong lumapit. Bagong silang kayo, sinong kapitan nyo ron? Phase 10. Yan. Okay na pa kayo. Sa mga center, meron ng mga vitamins doon. Pwede kayong humingi ron. Dahil sa pag-ibig mo. Magpalay. Oh, okay, baba. Relax lang, sige, lambutan mo lang.
Diyan ka lang tayo. Patamaan mo yung dito.
Okey na po yan. Okey na yan, tatay. Okey na po, okey na.
Magbayad kayo sa akin. Huwag nyo na ibayad para malaman nyo yung sakit ni Papa mo. Okay?
Salamat po.
Mas makakatipid kayo. 500 lang yun eh. Hindi may sukli pa kayo. Bili nyo pang bigas. Tihaya ka tayo.
Pangatlong taon ko na rin ito, master, pag ano sa inyo, naglalike ng video mo eh.
Hmm? May ano?
Lagi ako nanonood ng video mo.
Sige.
Pangatlong taon na to, na baka natugtog ko na. <laughs> Yan ang dito sa kabila,
Ito nga yung nakabara oh.
hindi ko may ganun.
Yun nga eh.
Nagtataka ko.
Hindi kayo dapat magtaka. Kasi, sinabi ko na, yun yun, AVN, nasisira yung head femur nyo. Malalaman mo yan pagka pina-x-ray na natin. Tagilid kayo pag ganun. Pag ganun. Okay, relax lang. Okay, tihaya ka ulit ay. Tupi. Yan. Okay, higpit. Okay, higpitan mo. Isa pa. Okay, higpit. Yan. Okay, tapos ganito magiging exercise mo. Tayo ka. Ganito, tayo ka.
Tayo ka pa.
Ayun,
Okay. Tuhurin mo yung dito, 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 dito. Tuhurin mo yung hangin. Okay, lakas. Okay. Okay. Yan. Yan. Oh. Lakad. Lakad.
Lakad ka pa.
Yan.
Kita mo yung alwan? Kaysa naman kanina.
Ano pa na talaga.
Yan.
Mas okay na.
Tapos, sir, magkakakain kayo ng mga panang manok. Isig, iyan nyo. Tinola nyo. Lusakin nyo na maayos, pakuluan nyo na maayos. Yun ang original na collagen. Tapos, vitamins sa buto. Ha? Vitamins sa buto. Okay?
Lalo na kung magkakain ng ano, panang manok, gawa nito.
Ano?
Ano ba?
Balance po.
Balansa?
Si Isima.
Ay, meron kayong ano. Hindi, wag. Hindi po pwede. Doon na lang sa mga bone vitamins. Hindi kayo pwede pala eh. Kung may allergy kayo,
Allergic ko.
Susunod po.
ay wag na.
Ah, ano, minsan na ito.
Eh, hindi, ano na lang, vitamins na lang. O yan, nangangal.
Kasi ang trabaho ko sa ano, frozen food, gagawa ko ng longganisa, burger patty, burma.
Mag ano kayo, eh, oh, eh, pala eh.
May glove naman.
Nasa malansa pala kayong lugar palagi.
Eh, 24 years na yan ang trabaho ko talaga.
O yan, ipa-x-ray nyo, ha? Sige, para.
Suot mo nak ng ano, medyas na. Para ano. Hindi.
Salamat po.
Sige, par, okay na yan, par. Para mapa-x-ray sila.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you rin.
Thank you, sir. Maraming salamat.